Ngayong Febrero one, isang masayang double birthday celebration ang inihanda ni Senador Loren Legarda para sa magkapatid na Toni at Alex Gonzaga. Bagamat noong January pa ipinagdiwang ng magkapatid ang kanilang kaarawan, ay isang espesyal na regalo naman ito ng senador bilang isa siya sa malapit na kaibigan ng pamilya na ganap ang isang intimate at private celebration sa The Fatted Calf Resto Bar sa Tagaytay na dinaluhan ng malalapit na kaibigan at mga mahal sa buhay ng Gonzaga family.
In the garden.
Wow!
We Filipinos always like it indoors, but the sun is uh, a blessing in our lives. So it's so beautiful, cool, and the sun is out. So I'm inviting all of the Gonzaga family and friends who are present here today to a garden uh, luncheon wedding.
Sorry, Kats, kung busy ka sa anak mo, kakain na kami.
Yay, Gab! You're so good, Gab! Yay! Good job, baby girl! Careful with the baby. Okay, love. Excellent.
Ayan na. Si Lord na nagsabi, huwag kang magmatamis. Talaga winil na. Divine intervention na yan. Hindi ka magmatamis. Mami, na masasabi mo?
V I P.
Winil na niya.
Ngayon, dahil malaman ko itong Chef Ives Paragis, pag, eh, paggising ko sa umaga,
It's my Chef Ives Paragis break.
Sabi ko sa inyo, magsha-Chef Ives talaga kami kasi nag-sugar.
ito na kasa, ito na kasa, iniinom ko lagi. Empty stomach.